Look at the background is green. <laughs> Oo.
소주 사왔냐 안 사왔냐?
Di ako sa probinsya, akong background green.
지산날로 산소가 지냐 벌초날 저녁이가 딱 기대. 그래서 코, 떡, 과일 하나씩 하고 이렇게 술을 부숴놓고 그러고 또 5시에 그날 휘가하면 5시에 들어가야 돼.
Puro green.
휘가나 뭐.
Balay ng kwan. Kapatid ng Koreano ko. Kailangan buwak dyan. Likod ko green. First ko green. What? Live na live. Ganda. Mani ang palibot diri sa probinsya. Balay ng igsuon sa ako ang Koreano. Kanya. Dami sa Muju. Mani magsakyan. Sakyan na ng igsuon ng Koreano ko. <laughs> Ano ko? Pam. Facebook ID.
할머니 사는 또 있잖아.
May ilang balay.
9시니까 뭐 한 12시에
Nakadaghan ako. Ay. Ay. Ay, kuan diri ba? Mag sa tuwa pa ni kalag-kalag. Manglimpyo mi ngadto sa mga lugar ng parents ng Koreano ko. Yung rest in peace na. Really. Saka niya, ha, kani. Abi na kong kamote, mga ko kagay. Probinsya is life. Bilib lang ko diri ma city, ma province. Ang ilang kahoy. Puno. Pero, ako ko mga sa bukid. Ito mountain na anak ko. Pangkaykay ng kwan. Gunahon. Ayan. Ang ilang kuan diri timbukira. Pakiramdam ba nag-meeting-meeting sila once a year. <laughs> Kay next month mag ano diri mag para bang kalag-kalag to ah. Balay ng igsuon na akong Koreano. Sila ready to cut-cut na sa bukid, malimpyo sa libingan.
Walang ni. Green is life. Look at the background.